Mga guys, good morning sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Manila, dito sa harap ng Manila Zoo. Yan, naglalakad-lakad muna dito si Papa Lon. Ayan yung Manila Zoo para magkuan tayo. Lakad-lakad dito sa harap nila. Kaya lang, hindi man tayo papasok dyan. Naglalakad-lakad muna tayo dito. Papunta, ayan, oh. Dito tayo sa Mabini. Naglalakad-lakad. Yan ang kwan sang Manila. So maganda na, oh. Inaayos kasi nila to. Napakagandang lugar to, kaya lang hindi pa ako nakapasok dito, guys. Tanda ko yung pumasok ako rito, maliit pa ako. Pero siguro pagpasok ko dyan, kasama ko na yung aking mga anak saka yung aking asawa, yung aking mag-iina. Sama-sama kami dyan. Next year siguro, dito na yan yung aking mag-iina. At ililipat ko na sila rito. Dito na sila mag-aaral para mas maganda, malapit dito sa akin. Kasi napakahirap pag malayo, guys, pag nasa probinsya. Dito yung trabaho ko, tapos sila nandun sa probinsya, napakahirap. Lagi iniisip mo sila kung paano na, kung nakakain na ba o hindi. Kaya mas maganda yung nandito sila. Ayan guys, oh, napakahaba tong Manila Zoo to. Ayan, oh, napakalaki. Yan ang bansang Manila Zoo. Mapuno. Masarap siguro pumasok dyan sa loob kasi tanda ko dyan, ang dami mga hayop sa loob eh. Nung maliit pa ako. Yan yung mga view rito sa Roxas Boulevard. Yan, phase 3 na yung kaharap natin yan, mga guys. Tatawid tayo dyan. Ayan yung mga building dito na naglalakihan. Napakaganda. Yan yung ating mga jeep na tradition jeep. Tawid tayo. Ayan mga guys, yung mga buboy, sa tawag sa amin ito buboy, mga guys. Yung mga bunga niyan, ginagawang unan, bulak, na tatawag sa amin. Ayan. Ang laki.
Ayan mga guys, kahit mainit na naglalakad tayo dito sa harap ng Manila Bay. Ito, ayan yung maraming sasakyan sa kabila, ayan ang Roxas Boulevard. Ito naman yung hospital. Bukas naman pala ngayon mga guys. So, dati, sarado to. Ngayon bukas na yung hospital ng Maynila. Kasi nirenovate din kasi ito, inaayos nila. Kaya maganda na oh. Ay, mga view talaga ng building sa taas. Ang ganda. Ayan yung mga maraming sasakyan. Ngayon tayo itatawid dyan para makapunta doon sa kabila. Ayan, nakago pa kasi. Kaya yung mga view rito guys, ang Roxas Boulevard na napakaganda. Pero ngayon kasi mainit kaya wala sigurong gaano namamasyal ngayon dito. Yan, tawid naman tayo ngayon para dito naman tayo mag-aabang ng mga masasakyan natin dito. Yan, oh, may mga motor. Ang bibilis. Grabe ang view mga guys, oh. Ang ganda. Tawid muna tayo para mas maganda. Malapit na tayo makatawid. Yan, tawid PAPA LON. Eh mga guys, nandito na tayo ngayon sa harapan ng Phase 3 dito sa Manila Bay. Ayan, nandiyan pa rin pala yung mga buya na kinuha doon sa dulo, doon sa dagat. At wala namang gaon, walang namamasyal ngayon kasi mainit. Kahit sabi mo alas 10 ng tanghali, mainit pa rin. Ayan o, ang daming mga tawag dito, yung mga yate.
Ayan yung ating mga kababayan, yung mga bangka na nangingisda. Ayan. Ito pa rin, oh. Napakagandang view talaga dito guys, oh. Kahit nandito tayo sa phase 3 at kahit sabihin mo mainit, pero eh ramdam mo yung lamig sa hangin galing sa dagat. Kagaya yan, eh mahangin, oh. Mapapansin naman nyo siguro sa mga pasang dahon sa mga kahoy, kahit sa mga niyog. Ayan, ito yung mga nakatambak na mga buya. Ngayon, maglakad-lakad tayo dito. Ayan, oh. Hindi pa rin bukas dito. Ito pa rin, nakaharang pa rin. Kasi may time naman yan na nabubuksan na yan kasi hindi pa yan tapos siguro yung pagkakagawa. Ayan, wala tayong nakakasalubong ngayon. Ayun, may makasalubong tayo ngayon, nakamotor naman, pero yung sabi na naglalakad ay wala. Ayan yung haba. Wala naman ganong traffic mga guys, ayan. Ayan, oh. Ang ganda ng mga view rito. Ayan mga guys, oh. Ayan. Ayan yung Manila Bay. Ayun, kitang-kita na, mataas na kasi guys yung reclamation area. Ayan, oh. Kaya hindi tayo nakapunta doon. At kasi doon pa pupunta kayo ng Pasay pag pumunta dyan sa reclamation area. May maglakad-lakad tayo. Nagkaroon na ng traffic dito. Kasi naka-stop ang nakapula yung stoplight. Ayan. Ayan yung mga halaman dito ngayon, no? Naninilaw yung mga halaman.
Ayan, oh. Mabilis naman yung daloy ng traffic kasi saglit naman, kasi kagaya nga kanina, bigla natin, walang mga sasakyan, bigla naman kasi nag-stop na yung nagpula ng stoplight. Kaya ang bilis naman dumami, pero ang bilis naman mawala yung traffic. Ayan, oh, kagaya niyan, oh, ang bibilis. Ito yung mga view na napakaganda. Yan dito, oh. Wala nang basura, ano, wala na yung mga buya dyan na nakalagay. Kinuha na. Ito yung mga niyog dati. Mga siguro mga isang taon, mahigit na isang taon yan, mga guys. Ito mga niyog, bagong tanim yan. Yan, oh. Napakaganda tingnan. Yan, mga guys, nandito tayo sa phase 2 na. Dito tayo maglakad-lakad naman. Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Roxas Boulevard na napakaganda. Ayan. Yung ating kasi kamay, mga guys, malikot kasi wala na nga ako sa handle na maganda. Kaya ganito na lang ang ginawa ko. Kasi yung gamit ko yung pang selfie stick na lang. Grabe, ang ganda ng view ngayon dito. Yan yung district na pasyalan. Malaking kanyon. Okay guys, putulin ko na to at maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!